Oo naman si tatay. Buti nga si nanay, oh, kahit na... Ilang taon na kayo, nay? 90 plus na ba si nanay to?
84.
Ay, 80. 94 na si nanay pero talagang nagmamalasakit siya kay tatay, no?
Tapon.
Ganun na lang po, no, tay, no? Babalik ako. Magdadala ako ng tao na maglilinis dito sa bahay mo. Tapos, maghanap ako ng ano, mag-aasikaso sa'yo dito. Babayaran na lang natin, di ba? Ay, mga kababayan, no? Bisitahin muli natin si tatay. Tao po. Tay? Tay? Ayan, walang damit si tatay eh. Kaya inanuhan na lang natin kahit tuwalya. Yan, bawal kasi sa video yung walang damit. Kamusta ka na, tay?
Mabuti po, ma'am.
Hindi ka na daw nakain na naman ah. Ah, tay. Hindi ka na nakain?
Okey lang po.
Hindi pa rin pumunta yung mga ano mo, kamag-anak mo?
Hindi pa po.
Pero nagpabili ka ng pagkain, tay. Nagpabili ka ng pagkain?
Wala po.
Bakit hindi ka nagpabili? Di ba iniwanan kita ng pambili ng pagkain mo?
Hindi na po.
Ano bang nararamdaman mo? Tay?
Masama na po.
Ang sama ang pakiramdam mo?
Opo.
Ayaw mo naman kasing magpadala sa ospital.
Ayaw na po.
Bakit ba ayaw mo, tay? Ba't ayaw mo magpadala sa ospital?
Hindi na po.
Ligo ka, tay. Gusto mo? Liguin ka namin?
Hindi na po.
Ba't ayaw mo? Para malinis ka.
Ma'am, naiihi na po ako. Naiihi na po ako.
Ay, ganun na si tatay. Ganun na. Ano, tay? Okay ka na? Okay na? Na?
Opo.
Yung pinsan mo, hindi ka ba inaasikaso ni nanay? Di ba nagpabigay ako sa'yo ng pera? Sabi ko, bili ka pagkain mo. Hindi ka ba nagpabili? Tay?
Hindi na po.
Ah, saan yung pera mo? Gusto mo ibili namin ng mga pagkain mo? Tay, bili natin ng mga pagkain mo yung pera mo.
Wala na po.
Nasaan?
Naubos na.
Bakit? Ba't naubos agad? Di ba nang isang araw lang yun? Tay?
Paano ka niyan? Sino mag-ano sa'yo niyan? Kawawa naman si tatay, oh. Dalhin ka na lang sa ospital, tay. Gusto mo?
Hindi na po.
Hindi kasi pwedeng ano, ganyan lang. Pero alam ng pamilya mo na ganyan na yung kalagayan mo? Tay?
Opo.
Anong sabi nila?
Wala, wala lang.
Nung kahapon, kachat ko si Ma'am Joy. Nagpapahanap siya sa akin ng pwedeng upahan para mag-asikaso sa'yo dito. Meron ka ba ditong alam na pwedeng ano, mag-intindi sa'yo dito? Babayaran na lang daw. Tutulungan na ano, magbayad buwan-buwan para lang may mag-intindi sa'yo dito. Kasi kaysa ganyan, oh, kalagayan mo. Di ka man lang asikasuhin ng pamilya mo. Wala na daw yung pera niya, ubos na eh. Ubos na daw pera niya. Sabi niya, naubos na.
Wala na po.
Lee, akin na yung dala natin, Lee. Ito muna. Tay, may dala akong prutas para sa'yo, oh. Kain ka, ha? Prutas to. Saan ko pwede ilagay? Dito, sa ano mo, sa taas, ha?
Opo.
Kainin mo yan para magkaroon ka ng lakas. Tapos ito, pasuyo nga. Ito tay, may gatas ako ulit dala. Oh, kay sure, ito yung gatas mo noon. Saan kaya? Dito na lang, sa dulo. Yung pasuyo na lang. Yan, mula yan kay Ma'am Uyawa Patok tayo yung gatas. Inumin mo yan para lumakas yung paa mo, yung mga tuhod mo. Ha?
Oh.
Ayaw mo ba talaga magpadala sa ospital, tay?
Hindi na po.
Eh, paano ka? Ganyan ka na lang. Bagong taon na bagong taon, ganyan yung kalagayan mo. Ano ba nararamdaman mo?
Hindi na po ako magpadala, ma'am. Hindi na po ako magpapadala.
Bakit? Bakit ayaw mo?
Dito na lang po ako mamatay, ma'am.
Diyos ko naman, tay. Huwag kang magsalita ng ganyan. Nandito nga kami para tumulong sa'yo eh. Hanggat kaya namin tumulong, tutulong kami. Kaysa ganyan. Wala ba tayong ibang kamag-anak mo na makakausap para madala ka sa ospital?
Hindi, wala na raw po pag-asa yung aking buhay.
Sino nagsabi?
Sabi po ng doktor.
Hindi totoo yun. Walang tao ang nakakapagsabi kung kailan babawiin ni God yung buhay natin. Si God lang ang nakakaalam kung kailan niya babawiin yung pinahiram na buhay. Dapat nga sabihin ng doktor na gagawin nila lahat para matulungan kang humaba ang buhay mo, hindi yung para sabihin pa sa'yo na wala ka ng pag-asa.
Dito na lang po ako.
Ayaw ba talaga ng mga kamag-anak mo puntahan ka man lang dito? Wala bang pwedeng kamag-anak mo na mag-stay dito sa'yo para alagaan ka?
Ano yun, yung parang juice.
Tay?
May ano siya, may
Oo naman si tatay, eh.
Ah,
Nanghihina na eh. Ate, wala ba siyang kamag-anak tayo na napunta dito?
Meron daw eh. Ano yung lalaki, may apo dalawa.
Meron daw dyan. O tapos, ano nang ginagawa sa kanya?
Minsan nagpunta dito.
Ano tayo nararamdaman nyo? Iba na nga daw pakiramdam niya eh. Anong gagawin natin kay tatay? Taga saan ba yung taga rito lang din?
Doon lang sa ano, kabila.
Paano kaya yan?
Tubig na lang daw yun ang tubig eh. Oo, nagtutubig.
Ayun, yung gatas niya, liquid.
Parang uminom ng gatas. Ay, ba sino nagtimpla ng gatas?
Liquid ata tong gatas niya. Pwede yan kay tatay, tapos may prutas.
Nakita ko may tinimplang gatas, tapos tubig, nag-ano ko ng tubig, nilagay dyan.
Kaya nga, pero...
Ewan sino nagtimpla sa gatas. Ito yung apo.
Tay, taga dito yung nagtitingin-tingin sa'yo. Kausapin ko yung ano mo, kamag-anak mo ha. Kung anong plano nila.
Pamangkin.
Bakit ganyan? Hinayaan ka lang na ganito yung kalagayan mo.
Pamangkin niya dalawa. Yung bat, ano, binata.
Oo naman si tatay oh. Kaya mga kababayan, no, kausapin muna natin yung pamilya ni tatay, no, dahil talagang iba na yung kalagayan ni tatay.
dito na lang po.
Kahit yung amoy po ni tatay iba na rin dahil hindi na siya nakakakilos. Talagang nakakaawa. Tay, magkumain ka, magpalakas ka. Di ba sabi ko sa'yo matagal mo, ang haba ng tenga mo, oh. Tay.
Hindi na sasalita.
Tay, nagsasalita. Tay.
Ah,
Anong nararamdaman mo ba?
dito na lang po ako.
Kausapin ko yung ano mo ha, pamilya mo ha, yung kamag-anak mo daw dyan.
Opo.
Kawawa naman si tatay, mga kababayan, no? Abangan niyo yung update mamaya kung ano yung mapag-uusapan namin ng kamag-anak ni tatay, no? At puntahan ko po muna mga kababayan, and God bless po sa inyo mga kababayan, no? Yung kakaawang kalagayan ni tatay, Diyos ko, halos di ko kaya na ganito yung nakikita ko kay tatay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, no, mga kababayan. Sana tulungan niyo ako kung ano dapat mong gawin para kay tatay dahil talagang hindi ko na alam kung paano dahil hindi ko rin kaya na nakikita siyang ganito. Sana i-share natin yung video niya para makaabot pa sa mga kamag-anakan niya na ganito na yung kalagayan ni Tatay Nardo, no? And God bless po mga kababayan.
Dito, wala man tata.
Ayan, dito tayo ulit kay tatay. Tay! Ayan, buti kumakain si tatay ng prutas. Ayan, salamat kay nanay, oh.
Yan ang tata mo dito.
Si nanay yung pinsan ni tatay pero medyo malayo na daw. At least kahit papano, kahit maedad na si nanay, nagmamalasakit kay tatay, no? Tay! Nakausap ko na yung ano, kamag-anak niyo pero malayong kamag-anak niyo na daw yan.
Ngayon, ayaw mo daw talagang magpadala sa ospital para magamot yung paa mo.
Paano nga
Ang gagawin na lang natin, Tay, babalikan kita, maghahanap ako ng maglilinis dito sa bahay mo. Kasi iba na yung amoy. Talagang hindi na kaya, no? Tapos, maghanap din ako ng tao na ano sa'yo, magtitingin sa'yo araw-araw dito. Ano na lang natin sasahuran, no, Tay? Para lumakas ka, huwag kang mag-isip ng ano. Huwag mong isipin yung sinabi ng doktor, hindi totoo yun. Sa akin ka maniwala, ha? Kasi kaya pang gawan ng paraan yan kung ano man yung ano mo, yung iniinda mong sakit. Kaya pa yan, malayo sa bituka. Sa paa yan eh. Alam ko iniisip ko yung sinabi ng doktor, kaya ka ganyan. Huwag mong isipin yun, Tay, ha? Andito kami, tutulong kami, magtutulong-tulong kami para gumaling ka. At para lumakas ka na, Tay. Oo naman si tatay. Buti nga si nanay, oh, kahit na... Ilang taon na kayo, Nay? 90 plus na ba si nanay, Tay?
84?
Ay, 80.
Aba, oh, 94, 94.
94 na si nanay, pero talagang nagmamalasakit siya kay tatay, no?
Tapon.
Ganun na lang po, no, Tay, no? Babalik ako. Magdadala ako ng tao na maglilinis dito sa bahay mo. Tapos, maghanap ako ng ano, mag-aasikaso sa'yo dito. Babayaran na lang natin, di ba? Basta magpalakas ka, kumain ka ng kanin, Tay. Tapos ayun yung gatas mo, Nay, ayun po gatas niya, Nay, inumin niya po para lumakas yung mga tuhod ni tatay. Yan, mula yan kay Umuyawa Patok. Yan, thank you po sa inyo, ma'am. Malaking tulong po ito para kay tatay. At doon na rin kami, tay, ha. Kumain ka, ha. Magpalakas ka. Babalikan na lang kita ulit. Yan, para mapaliguan din si tatay, malinisan yung ano niya, yung higaan. Natin mga kababayan, sana i-share na lang po natin yung video ni tatay para makaabot sa mga kamag-anak niya. Para talaga matulungan siya, no?
Kumain ka.
At maraming salamat po mga kababayan. God bless po.